Tutuliin kita, Andrew.
Makulit din to eh.
Pabayaan mo sila kasi pagod sila.
Sabi ng tigilan eh.
Ano na yan? Ah, hinog na yan?
Sino tatay mo, ha?
Ha?
Paano tatay mo?
Sino?
Ikaw.
Lang ako dun. Kapagod. Kararating ko lang.
Tinawagan kita. Under coverage ka. Lubat ka.
Lubat.
May motor dito.
Kailan ba destino mo ng mga tao papunta ron?
Dapat nga bukas may dala na ako eh.
Ilan pa lang kayo doon?
Guys, shout out. Andito ang grupo ng Balikatan sa San Jose. Kasi merong awarding na magaganap sa mga duty namin. Bibigyan kami ng certification. Kaya let's go. Punta na natin sila.
Nabigay na ba yung
Parang bodyguard.
Ng gabi, oh. Yan guys, naabot na ng gabi. Sige, sabay naman natin si Bruce Salde tsaka si Founder. Tsaka mga taga-Angila.
Akala nila doon.
Ay, dito sila, no? Sino yan?
Businahan nyo dito.
Tansawan? Ayun natin. Nandiyan na ba?
Ah, siya na yan, yung dilaw na ano, ilaw. Sila na yan, yung dilaw na ilaw.
Ayan guys.
Oh, naririnig yung busina na yun.
Oh. Inabot na po kami ng gabi.
Member? O sila Aurel?
Oh.
Pabasa niyo sa kanila.
Kailangan magbasa para maliwanag.
Tanggol, inabot na ng gabi. <laughs>
Oo, pindutin mo lang yung red.
O, sino magtatanggal ng sticker sa motor?
Tapos nakatayo. Oo, tanggalin yung sticker ko sa motor. Nasisira na.
Ay! <laughs> Grabe mo.
Tinatanggal kasi ng apo ko.
Mamaya pa. Kay Kasaora.
Hindi, akala ko tatanggalin na rin sa akin.
Sir, ano ka ba?
Natatanggal na eh. Natatanggal na.